Alam nyo ba na merong legal na one hundred percent na pagpaparami ng followers dito kay Facebook? At siya po mismo ang nagbigay niyan. Hindi mo na kailangan makipag-follow to follow, mamigay ka ng pabigas dahil ang mura-mura na po ng bigas ngayon, twenty pesos na lang. At hindi ka pa magkakaroon ng restriction or violation. one hundred percent ko nga po itong masasabi dahil araw-araw ko po itong ginagawa. Sundan nyo lamang po itong aking gagawin na talagang sobrang legit na legit. Kaya i-share nyo na yan, tapusin mo yung video na to at i-share mo na rin sa mga baguhang content creator. So pumunta lamang po kayo guys sa inyong profile or sa page man po yan. I-click nyo po ito. Diyan po sa professional dashboard, baba lang po kayo, scroll down. Scroll down nyo lamang po yan. At dito po guys, meron po kayong makikitang tools. I-click nyo po yung tools na yan. Ito po yung makikita nyong people to invite, grow your following. O, di po ba? Diyan po kasi guys, yan ang makikita natin, invite people who reacted. So send a connection invitation to people who reacted to your post but who don't currently like or follow. So gulatin mo ngayon yung chismosang kapitbahay mo na nag-like, na na-aksidente niyang na-like ang iyong post. Ngayon magugulat siya dahil iimbitahan mo siya para i-follow yung page or profile mo. Sobrang legit po yan guys dahil nadadagdagan ako ng three hundred followers in twenty-four hours sa pamamagitan lamang po niyan. At kusa naman po mag-i-stop yan kapag na-reach nyo na po yung one thousand na invitation kada araw. Pero magre-resume po ulit yan sa susunod na araw. At tandaan nyo po palagi guys na high quality engaging content lamang po ang magpapaangat sa atin dito at yun po ang magpaparami ng mga followers natin. Kaya ka nga po nila ipapollow dahil nagustuhan nila ang iyong content. Hindi po natin kailangan magmakaawa sa mga tao na magustuhan tayo, lalong-lalo na kung wala namang kakwenta-kwenta yung ating mga ginagawa at pinapakita sa kanila. Kaya gandahan mo ang content mo. Bye!